Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, kung saan kayong panig ng mundo po, nagbabalik, to, nagbabalik tayo rito sa aking munting channel po, Samuel Soriano T V twenty-nine po, para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan po, andyan po sa ating harapan po ang ating pag-uusapan ngayon. Ayan po. Magandang gabi po sa lahat ng kolektor. Ayan po. Special shoutout natin po. Ayan, si Maynard po. Maynard Man- Manibo from Biñan, Laguna. Ayan, shout out ka pare. Boss, shout out ka. Thank you so much po sa panonood. Ayan. Meron tayong pag-usapan dito sa akin, yung ating old coins. Nandiyan po sa ating harapan po. Ayan, ang pag-usapan po natin ngayon ay twenty-five centimos po. Ayan. Ang ating pag-usapan po ay twenty-five centimos. Ayan po ang ating pag-usapan po, twenty-five centimos po, nineteen seventy-seven po ni Juan Luna. Ayan. Makikita nyo po ang isang lalaki po, ayan, nakatitig po siya sa akin. At doon sa pinakababa po ay may nakalad ng kanyang pangalan. Ayan po, kitang-kita po, Juan Luna po at twenty-five centimos po. Nakapalibot sa kanyang ulo po, Republika ng Pilipinas. Ayan po. Pagkatalikod po natin, makikita natin ang year nineteen forty-nine, ang pagtatag ng ating B S P. Ayan. At saka year na inilabas itong barya na ito, nineteen seventy-nine. So makakakita po kayo na ang bagong lipunan series at saka ang shield ng Bangko Sentral ng Pilipinas at isa pong lalaki na handang makipagdigma. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin muna natin siya siyempre. Issue Philippines po, period Republic nineteen forty-six, up to date po, type, standard circulation coins years nineteen seventy-five hanggang nineteen seventy-eight, value twenty-five centimos, currency piso. nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong four grams, may haba pong twenty-one millimetro. May kapal po itong one point seven millimetro. Ayan po, ang kanyang hugis po, siyempre pabilog. Orientation po nito, may dala alignment. Demonetized na po ito noong January two, nineteen ninety-eight. Number N seven eight three two. Reference number K M two zero eight. Ayan po. Ang bagong lipunan series po ito. Ayan, si Juan Luna po andyan sa ating harapan. Apat na variety po ang ginawa ng ating Pilipinas sa ginawang barya na ito. Hindi po dito ginawa po ito. Ayan po. Ayan. Mayroon silang tinatawag dito na nineteen, nineteen ninety, nineteen seventy-seven po na Franklin Mint. Apat po na variety. F M Matte, F M Proof, Special Uncirculated po. Ayan. Apat po na variety ang ginawa. Dako tayo doon sa Franklin Mint. Itong hawak natin. Franklin Mint po ito, thirty-six percent. Ayan. Kung ilang piraso naman po ang ginawa ng ating Bangko Sentral nito ay twenty-four thousand six hundred fifty-four piraso lamang. Ayan po.
Mayroon na ng presyo doon sa ating numista dot com po, binigyan na ng price. Ayan po yung kanyang very fine, ten pesos. Extra fine, ten pesos. Almost uncirculated, twenty-one pesos. Dako naman tayo doon sa nineteen seventy-seven F M Mat, one percent po. Ayan, ang kanyang percentage. Kung ilang piraso naman ginawa doon po, yun po ay ten thousand piraso lamang. No price appraisal po, wala siyang presyo doon sa ating numista. Kaya dako tayo doon sa pangatlo po na tinatawag nilang F M proof, one percent din. Ang ginawa po naman barya doon kung ilang piraso po ay four thousand eight hundred twenty-two piraso lamang. Wala rin siyang presyo po. Ayan. Ibig sabihin, mamahal yung mga ganong mga coins natin. Kasi wala siyang presyo sa ating numista dot com. Tanging mintage lamang. Doon last tayo sa nineteen seventy-seven po, yung tawagin nila ay F M Special Uncirculated. Ayan po. zero point three percent. Ayan. Ilang piraso pong ginawa noon ay three hundred fifty-four thousand lamang. Ayan. Wala rin siyang price doon sa ating numista. Tinatawag nilang selling price. Wala. Dako tayo doon sa kanyang presyo sa ating mga pandaigdigan. Nakakita tayo kasi ng mga presyo nito. Ayan po. Doon sa ating ebay dot com po nito, may nagbebenta na po ng three hundred sixty-four point five five pesos. Mayroon na rin nakita tayo doon nagbebenta nito ng three hundred twenty-five point two nine pesos. Mayroon tayo nakita doon na five point eight zero dollars. Sa carousel dot com naman po, may nagbebenta na nito ng three hundred fifty pesos at saka three hundred pesos. Yung pinakamaliit po ay one hundred pesos po ang kanilang binili, ang binebenta. Ayan po. So hanggang dito na lamang po. Magandang gabi po. Ayan, naliwanagan na naman kayo sa presyo ng coins na ito. So magandang gabi po sa lahat ng aking mga subscriber po. Thank you so much po. Yun naman po hindi pa nakapag-subscribe, baka pwede makisuyo. Pakipindot naman po ang ating notification bell, share and like para ma-update po kayo sa mga latest nating gagawin mga video po. Hanggang dito na lamang po. Keep safe po sa lahat and God bless.